Asan yung ating TikTok? TikTok mo. Magandang gabi. Yan mo. Magandang gabi, mga kababayan. At ito, magandang balita yung ating natanggap ngayon. Granted yung TRO ng Supreme Court na hindi kailangan ilabas si PRRD, pero pinipilit na nilang isakay sa eroplano ngayong oras na ito. Katatanggap lang namin yung advisory sa Supreme Court. Kasama kami ng mga abogado rito, kami ni na Atty. Torreon. At dumating yung tawag sa atin na granted. Ito, magkakasama kami ngayon. Yan, ni na Atty. Torreon. Papunta kami sa Supreme Court para kunin namin yung decision. Granted yung TRO. So, hindi nila mailalabas si PRRD. Pero pinilit na nilang isakay. Talagang kailangan matawagan natin. Matawagan natin yung tower para hindi pa makalipad yung eroplano.
Search well.
So, yan. Yan mga kabaka, mga minamahal na kababayan Pilipino. ay talaga, talagang ito eh.
Oo, siyempre, dalhin mo.
Ay alam na ng mga
Bilisan mo lang, nandito kami sa ano,
kapulisan na lumabas na yung TRO.
Anong gate yung
At meron ng desisyon ng Supreme Court na may temporary restraining order.
Hindi, dito.
So, pakisabi na lang sa lahat ng mga vloggers ngayon, kayong mga kababayan na naka-monitor ngayon sa live na nangyari dito.
Sa lobby, sa lobby lang kami.
Ngayon lang, naka-receive kami ng tawag sa Supreme Court. At kasama ko si Atty. Torreon na siya ang nagsampa ng kaso sa Supreme Court. Ayan, magkasunod kami. Magkasunod kami rito. Kami ni na Ipe.
Kukuha ba tayo?
Kami ni na Ipe.
Na.
Oh, andito kami ni na Philip Salvador.
Ano, Roman, dito kami sa ano, sa lobby ng ano.
At papunta kami na sa Supreme para kunin yung written order. So hindi tayo papayag na yurakan nila yung karapatang pantao ni PRRD at ng sino mang Pilipino dito. Kaya mananaig ang hustisya dito sa Pilipinas, hindi tayo pasasakop sa mga dayuhan na yun ang gustong mangyari itong mga nakaupo ngayon sa pamahalaan. Na babaliwalay nila ang ating saligang batas, ang soberenya ng Pilipinas na kailangan nating ipagpatuloy na ipaglaban. Hindi po tayo basta-basta susuko sa kanila. Mananaig pa rin ang kabutihan at hustisya. Kaya mga kababayan, ulitin ko, impormasyon na nakalap namin, granted yung TRO, yung petition natin sa Supreme Court para hindi po nila madala. At mailipad si Tatay Digong, pero balita natin, yung impormasyon natin ay binuhat siya. Pinilit na isinakay sa bus at ililipad na nila sa pribadong eroplano. Kaya, yan. Ayun, ginagawa namin ang paraan na makontak ang tower para hindi mailipad yung eroplano na papaalis kasi pag nailipad nila si PRRD at nakalabas yan sa airspace at saka utos ng kwan, wala na talagang ano na ito, tahasang paglabag na ng saligang batas itong ginagawa nila sa atin. At gusto nila talagang Abusuhin ang karapatan ng mga bawat mamamayang Pilipino na tahasang paglabag sa saligang batas natin. So ayan mga kabaka, kaya tayo ay natutuwa pero naghabol tayo sa oras. Kailangan nating makapunta kagad sa Supreme Court. Pero ipaalam nyo na po dyan sa media. Very reliable information itong nakuha natin. Granted yung PRO ng Supreme Court at kasama natin si Attorney Delgra ngayon. Ha?
Van kayo? Itong van? Hindi po, sir. Yung isa. Ikaw ba yan? Nakasunod ka sa van?
Yeah.
Hindi po. Okay, okay. Yung isa, yung isa. Asan si...
Ay, hindi pa.
Ba't sila lumabas doon? Wala naman sila sasakyan.
Si Attorney Delgra. Saan sila?
Asa si Atty. Torreon?
Si Attorney Torreon. Saan?
Teka, tawagan natin.
Ayan. Asan sasakyan natin si Gary? Tinawagan mo na? So ito mga kabaka, hintayin natin na huwag nating hayaan na basta na lamang pong yurakan nila yung karapatan nating lahat, mga mamamayang Pilipino. Dahil kung magagawa nila yan kay PRRD, magagawa nila yan sa ating lahat. Eh sino ba naman tayo? Ordinaryong mamamayan lang tayo, mahirap lang buhay natin. Kung yung naging Pangulo ng Pilipinas, pinakamagaling na Pangulo ng Pilipinas, eh gano'n na lamang po kung tratuhin nila. Eh di tayo mga ordinaryong mamamayang Pilipino ay kayang-kaya po nilang yurakan, abusuhin yung ating mga karapatan. Pag napalampas po natin ito at nagawan po nila yung kagustuhan po nila na mananaig ang kadiliman, mananaig ang kasamaan dito sa ating bayang Pilipinas, hindi ko na alam kung ano mangyayari sa atin. So ito mga kababayan, patungo po tayo ngayon sa Supreme Court. Tatawagan na si Atty. Torreon. Asan si General?
Ano nga, umikot tayo doon, umikot tayo, umikot tayo.
Asan si General? Si General, asan siya?
General, naiwan doon.
Tinawag ko eh, hindi man tumayo.
Asan si General?
Tumayo nga siya, sir eh.
Tako, ano ba yan? Hindi ta.
Yes, yes, yes.
Idol namin kayo, taga Mangaldan, Pangasinan.
Yeah.
Mga kabaka.
Salamat, salamat.
Mga kabaka, oo.
Opo, opo, opo. Taga Pangasinan po ako. Taga Pangasinan kayo.
Thank you, Senator.
Ay, Camiling. May Ilocano kayo met. Ay, kasi apo, kapagpata kayo nga Ilocano.
Mga kabaka.
Ti pudpudno nga Ilocano ket talaga nga nasayaat.
Yan ang mga kabaka, oh.
Yan, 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 yan.
Mga kabaka.
Yan, Salamat, salamat, salamat.
boto natin to.
Hi, hi, hi. Ay, antan. Umang to kayo. Ah, convention nyo. Oh, makanta kila siak diman. Ah, ta ni, una kami Supreme Court, gano'n. Oh, talan tini kidala i gabay dalan kidnaped da, ya kandala da Europe, katon una kami Supreme Court, alan mi may TRO. O non, Kapitana, makanta kila siak diman, ha. Bayan pa nga. On, salamat. Kay Boy Vice, wadtan. Kaon. Salamat, salamat. Ay, nako. Akala ko kasunod ko sila kanina.
Sabi ko, action tayo. Sila naman yung dalawa sa
Yan. Tawagan mo siya, tawagan mo siya. Hindi, tawagan mo siya para alam niya kasi punta niya kung hindi niya makita. Yan. So ayan, mga kababayan, abangan natin. At yung isang sasakyan ay nauna na. Meron lamang akong hinihintay na isang kasama. So, time out muna tayo, mga kababayan, at balitaan ko kayo hangga't kami patungo na doon sa Supreme Court at ayan, time out muna tayo para matapos namin 'to. Maraming salamat muna sa inyo. Maraming salamat, mga kababayan.